Tapos yung huling aspeto naman mga kapatid, yung tinatawag natin na financial aspect. So syempre, nandyan yung kung gaano karami yung kinikita natin, gaano karami yung iniipon natin, marunong ba tayo mag-budget, mga hindi naman dapat sana bilhin ay nakokontrol ba natin yung sarili natin, may disiplina tayo para dyan. Tapos na may maintain ba natin, napapanatili nating maayos ba yung mga ari-arian na meron na sa atin? Hindi ba tayo nababaon sa utang tapos hindi lang tayo nangungutang na hindi naman natin kaya bayaran? Pag-isipan nga natin at pag-usapan yung mga ganyang mga aspeto. So syempre gusto natin na mayaman tayo, pero nasa atin ba yung disiplina na kailangan para nga maabot yung kayamanan na yan? Pinaka-importante nga, di ba, na unang-una sa lahat is yung mismong ginagastos natin ay mas konti kaysa doon sa kinikita natin. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healer School. Salamat po at God bless.